Kapansin-pansin ang pagluwag ng daloy ng trapiko sa Maynila mula na ipagbawal ang mga bus doon. Pero reklamo ng mga commuter, malaking abala ang paghihintay ng masasakyan. Depensa naman ng traffic czar ng Maynila na si Vice Mayor Isko Moreno, ipinapatupad lang nila ang batas. Si Moreno inabot na nga ng 10 oras ng gabi sa pagmamando ng trapiko sa kalsada. Ano naman kaya ang palagay ng ating mga kababayan sa usaping ito? Alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Michael?
Bernice, good morning. Ito nga, ano, epekto nga nitong Resolution 48, eh, no, na sinasabi ng bus ban sa sinasabi pagpasok sa Maynila.
Morning!
Ito epekto. Kung makikita natin yung mga tao, parang exodus na nangyari dito, no? Hiwalay talaga lungsod ang Quezon City sa Maynila. Makikita natin, mula pa lang sa Quezon City dito sa Quezon Boulevard, no? Kahabaan ng Quezon Boulevard, eh nagbababaan na yung mga ating mga pasahero mula sa mga bus. Ang siste kasi rin yan, ang mga bus natin hindi na allowed beyond itong Welcome Rotonda na boundary na ng Quezon City at Maynila. So nag-U-turn sila either sa first canto, doon sa may U-turn na sa ating sa likuran, nakikita nyo ngayon yung mga bus, at nagbababaan na yung mga pasahero. Or doon sa mismong rotonda sila umiikot at para magbaba ng mga pasahero. Yung mga pasahero natin, kung nababalam yung ating mga bus, malayo pa lang dito sa may Welcome Rotonda, eh nagbababaan na kagad dahil alam nga nila na hindi naman makakatagos itong mga bus dito sa bahagi ng Maynila makalampas ng Quezon Boulevard dito sa may Quezon Avenue pala, dito sa may Quezon City. Makasama natin ang ating butihing traffic enforcer, Mr. Sarkina. No, anong siste rito? Anong nangyari na bahaging trapiko ng Quezon City saka sa Maynila?
So, nagkaroon po ng pagbabago, no, nagkaroon ng pagbagal sa daloy ng trapiko dahil nga po doon sa ordinansa. Pero nandito naman po yung pamunuan ng MMDA upang mag-assist at bigyan ng solusyon kung paano natin mapapabilis uli yung daloy ng traffic. Ang nangyari po kasi, lahat po ng mga public utility bus na hindi po nakakapasok sa Maynila, eh ginagawa pong U-turn na maneuvering yung rotonda natin para makabalik po sa Quezon City.
Okay.
So ngayon po, meron na rin pong ibang paraan na yung mga public utility bus natin ay nag-i-inner lane na bago sumapit dito sa may U-turn slot number 14. Kaya naman yung mga pasahero natin magmula rito sa may Speaker Perez, magmula rito sa may Apo, all the way going to sa may PLDT na kung saan pwede silang sumakay. Doon po sila. Ganun.
Magagawa ba natin ng paraan, sir, na itong para hindi na nagka-traffic naman itong bahagi ng Quezon City? Dahil malaking kalawakan nga sa Maynila, bahagi ng Legarda, Espanya, pero itong Quezon City nga, dito bahagi ng Quezon Avenue ay traffic.
Eh, magagawa naman po at nakalatag naman po yung mga traffic constable natin para i-assist yung mga motorista. Gayon din po para sa mga commuters at binibigyan natin sila ng unawa na kung maaari eh, bumaba at sumakay lamang doon sa mga tamang binigay para sumakay at babaan ng sa.
May mga designated na ba tayong mga babaan nila?
So for the meantime, ang naging immediate action natin para hindi maging magkagulo, ang magiging unloading area nila ay magmula rito sa may Apo hanggang doon po sa may Canlaon. Para po yan, para sa mga pampublikong bus. Sa mga PUJ naman natin, intended po doon po sa may PLDT para hindi po nagsasama-sama at di magkagulo.
Ayan, konting tiis. Marie, sabihin ko sa iyo, no, ang ruta ngayon na dapat pinapatupad pagpasok mo ng Quezon City, kung ikaw ay magagaling south, no, via Taft Avenue, eh dapat mag-right turn ka na sa may Vito Cruz. Tapos nga, dito sa may, kung saan man ka magagaling, dapat magle-left ka na sa may Ramon na Magsaysay Boulevard. Yung bus naman from Osmeña Highway, kailangan kumanan na kagad sa Quirino Avenue. Tapos iikot doon sa may Plaza Dilao, Rotonda, pabalik ng Osmeña sa Maynila. <laughs> Itong nakikita nga natin sa likuran, ano? Itong mga pasahero natin, magtatanong tayo ng mga pasahero. Sir, matanong nga kita. Ikaw, eh, bumaba ka kanina eh. Anong tingin mo rito sa, pababa ka rito sa may Quezon na, bago man ng Quezon City?
Medyo malayo lang ang lalakarin mo, no? Kamukha kung halimbawa, yung mga senior citizen, pag bumaba sila, ay maglalakad sila ng malayo.
No.
Dapat meron sanang designated na bus stop uli kung saan pwedeng bumaba.
Oo. Oo.
Dahil kung malayo ang lalakarin nila, kawawa naman.
Kawawa naman nga, oo.
Oo, pati mga estudyante ay maapektuhan dahil maglalakad sila, then yung kanilang mga pamasahe madodoble. Eh ngayon, naobserbahan ko lang, eh nahihirapan sila sumakay. Gawa nung yung mga ibang jeep puno na.
Oo.
Kaya nahihirapan sila, eh nakakaawa naman. Pero sa isang banda, kung makakaluwag ng trapiko, eh okay yon.
Oo. Luwag ng trapiko. Oo.
Oo, pero kung ano, dapat pag-aralan mabuti.
Okay, oo. Mahirap balansin ito mga ito, eh, no?
Oo.
Magtanong-tanong pa nga tayo, sir. Ito, titigil itong boss, nakikita natin, ano? Oh, hindi tatagos to, eh. Hanggang dito lamang sila sa bandang Quezon Avenue. Sir, matanong nga kayo. O, tumigil yung bus ngayon. Kayo ba, perwisyo ba ito? Oo.
Perwisyo talaga. Kasi imbes na dire-diretso na eh, ano pa eh, natigil pa.
Natitigil pa. So, dalawang sakay ka pa ngayon.
<laughs> Dalawang sakay pa, napamahal pa pamasahe.
<laughs> Basta pamasahe.
Oh.
May exercise ka naman.
Okay lang.
Eh, pagpunta mo ng Maynila, maluwag naman ang trapiko.
Medyo.
Medyo. O, doon naman, okay ka na.
Okay.
<laughs> At tanong natin ito mga ibang pang residente. Ito, estudyante. Tol, papasok ka ba? O, ano, bumaba ka rito, paano? Perwisyo ba yun?
Oo nga, maglalakad pa ako ng malayo eh.
Oo.
Para doon ulit sumakay sa kabilang tawid.
Oo.
Doon.
So ano, paano pamasahe mo? Doble ba?
Ayun, 7 pesos ulit.
Oo. Dagdag. So umigang dagdag na ba ako kay mami? Kay daddy?
Hindi naman po masyado.
Oh, no. Pero exercise na rin. Pagpunta mo naman ng Maynila, ikwento mo sa akin, maluwag naman doon.
Opo. Ayos na rin, parang pabor din naman po ako sa ganito.
Dahil?
Kasi maluwag na pagdating doon. Kasi masikip na nga yung daanan doon, di ba? Ayos.
Oh, so yun naman ang kagandahan. Lumuwag naman bang bahagi ng Maynila. Yan ang sinasabi nga, ay, ito, sa estudyante ba? Oh, ikaw, anong kagandahan itong nangyari? O, perwisyo ba?
Po.
Perwisyo ba na tumitigil ka rito pa sa kabila?
Opo, kasi po late ako eh.
Nalilate ka? Ay, gumising ka maaga, ha?
Opo, lagi.
Naayos mo pa ata yung buhok mo eh. Ito sinasabi nga ng pamunuan lungsod ng Maynila, no? Two birds in one stone ito dahil nga yung hindi daw dapat nabigla itong mga bus dahil binigyan naman nila ng naturang kaukulang memo na magpapatupad na nga sila dito ordinansa. At yung mga nahuhuli lamang, kasi bawal mong huli yung mga blue boys ng MMDA, nahuhuli sila yung mga yellow boys ng Maynila. Ang nahuhuli lamang dito, yung mga kolorum dahil hindi nila alam na ito nga, itong nangyari nga na pagbabawal sa kanila, kaya sila mismo nahuhuli. Ang fine dito, Maris, mula 500 to 900 pesos. Ayan, nakikita natin ang ating mga residente na pumapasok na at <laughs> ito nga, tumitigil-tigil. Okay, basta ito, tumitigil ka. Para papunta sa kabila.
Wala magagawa eh. Ganun talaga eh.
Oo. Eh, pagkabila naman, hindi na traffic.
Ay, traffic pa rin pagdating dito.
Eh, sa Maynila, maluwag na.
Ewan ko lang. Siguro.
Okay. Ayan. So dapat may balancing act na tayo, no? Maganda yung panukala na pagbabawas ng mga bus, lalo na yung mga kolorum, para maglumuwag yung trapiko. Pero ito nga, sinasabi natin, dapat mas maganda pang mga pagtigil dito ng mga tao para hindi nagka-traffic naman sa bahagi ng Quezon City. Balik sa'yo, Maris.
Maraming salamat, Michael Fajatin.